Hi guys! Ito na naman si Inday nyo. So, ito na naman ang ganap natin guys. Lalo tayo mga nanay ay nandito lang sa bahay. So, ang gagawin ko talaga dyan guys, no? Alinisan ko muna yung aming likod dyan sa sopa guys. Dahil aminin man po natin hindi, kahit araw-araw man po tayo naglilinis at nagwawalis, hindi talaga yan mawawalisan yan guys araw-araw. So, unang ginawa ni Inday guys, tinanggal ko muna yung sapin sa ano, sopa namin, yung parang basahan na malaki. Tapos po, kumuha ako ng basahan na malinis po yan guys. Sinabon ko muna yan bago pinunas ko dyan sa sopa namin. Dahil hindi talaga maiwasan yan guys na maalikabok dahil ano, tawag nito, malapit kami sa bintana. Este yung sopa pala. So, ayan po. Pagkatapos ko niyan guys na punasan lahat yung sopa na yan, magwalis naman po ko dyan sa sulok. Dahil talagang hindi naman po maiwasan nandiyan. Kung alin pa yung sulok, nandoon yung mga dumi guys, nagkakasiksikan. So, alam niyo po, yung sopa namin matagal na yan guys, no? So, two thousand nineteen pa yan guys. So, ilang taon na rin. Kaya pansin nyo, ano na talagang pangit na ang tela niya. Alam nyo po, sa totoo lang, nagbabacuum din kami ng ano guys, ng sopa. May vacuum po kami na pang vacuum niyan. So, halos nga araw-araw binabacuum ng anak ko. Yung anak ko ang masipag sobra. Yung aking dalagang babae na panganay, yun ang laging nagbabacuum dyan. So, ang gawa ko niyan, hindi ko na ngayon, sa ngayon, hindi ko muna nilagyan ng cover guys. Kasi, kung ano ang tawag nito, yung cover kasi ng sopa namin, pangit yung tela niya, yung madulasin ng tela niya. Pag nilagay mo dyan, pag upo mo, wala na. Daus-us ka na agad. Tas parang, ano, ang kalat tuloy tingnan ko. So, ang ginawa ko na lang dyan, yung basahan nila pong na malapad na pang, so, ano din, yung pang ganyan sa sopa. So, pagkatapos niyan guys, nilabhan ko ulit yung aking, ano, yung basahan. At pinunas ko naman din sa malaking sopa na yan. So, pagkatapos din dyan, nagwalis na rin ako dyan sa sulok. Tapos, pagkatapos ko rin ng walis dyan sa sulok dyan guys, nagmap na rin ako. So, ganun talaga tayong mga nanay pag nandito lang. So, pagpasensyaan nyo na guys, no, sa content kong ito, dito muna sa area na to. Kumbaga, para may, may content pa tayo guys, kaysa buong bahay ko linisan, wala na kayong panoorin. Charot! So, yan guys, ano, ayan, kumuha na ako ng mop. So, pansin na naman ninyo guys, talagang green din ng aking mop na yan. O, ganyan lang talaga tayo mga buhay mga nanay nandito sa bahay. Kundi lalo't content creator tayo, di ano natin guys, i ano na natin to. Ganito ang trabaho, hala. Linis serye lagi ang ating gawin pagko-content. So, bilang nanay at bilang ano lang dito sa bahay, oh, di ba? Kumikita pa tayo guys kung ito na lang gawin natin, mag mini vlog sa araw-araw dito sa pamamahay natin. Kaya thank you for watching guys. Sana po hindi kayo magsasawa. Suportahan nyo ako guys, please. Dahil marami pa akong gustong tulungan. Thank you for watching guys. Ingat po sa ating lahat.